Noong December fifteen, twenty twenty-four, pumunta kami ng Bicol ng aking pamilya dahil nga kinasal ng December seventeen yung aking pamangkin. Doon kasi yung probinsya ng napangasawa niya kaya doon ginanap yung kasal niya. So, i-flex ko lang itong mga napamili ko noong December fifteen bago kami umalis papuntang probinsya. Namili ako kay Ultra Mega. So, may pa-Pasko nga si Ultra Mega, ito wallet at saka yung kalendaryo. December nineteen, twenty twenty-four ngayon, kakarating lang namin kaninang two A M nang dire-diretso ng aking gawain. Wala na akong pahinga. Talagang hindi ko na siya tinulog kasi nga kapag tinulog ko pa siya, gigising naman ako mayat maya. Baka sumakit lang lalo yung ulo ko. So mag-haul na rin tayo sa ating mga napamili kay Ultra Mega noong December fifteen. Bumili ako nitong Dahon ng Laurel, forty pesos ito. At dahil nga nakapromo itong U F C Happy Fiesta Vegetable Oil, bumili na rin ako kasi sayang din naman yung makaka-discount ka, pang personal na gamit ko ito. one hundred ninety-five itong dalawang to, so mas mura lang siya ng konti kay Golden Fiesta kasi Golden Fiesta talaga ang ginagamit kong panluto. Para masubukan ko rin naman ito.
Dito naman kay Century Tuna, Flakes in Oil yung maliit, makakasave ka ng six pesos sa anim na piraso. O diba, karagdagang kita talaga natin na naman yan. Sobrang napakasaya natin kapag tayong mga sari-sari store business owner na meron tayong karagdagang kita kahit na maliit lang, kasi napakalaking bagay niyan kapag naipon yan, diba? Lalo na fast-moving items ng Century Tuna natin, kaya napakalaking bagay talaga sa ating tindahan.
Nakabili naman ako nitong Century Tuna Hot and Spicy na maliit dahil nga hindi siya nakapromo kaya apat na piraso lang naman yung aking binili nito. Isa pang karagdagang kita sa mga napamili natin kay Ultra Mega ay nakabili tayo nitong isang haba ng Keratin Plus Shampoo. So meron siyang free na dalawang piraso ng Keratin Gold, diba? Dagdag kita te kasi nine pesos each ang benta natin yan. So dalawang piraso yan, eighteen pesos ang karagdagang kita natin. Napakalaking bagay talaga niyan sa atin bilang sari-sari store business owner. Karagdagang kita dito kay Cream Silk Green, buy eleven pieces, get one free. So eleven pieces lang babayaran natin dito. Karagdagang kita eighteen pesos dahil nine pesos each ang bentahan natin ito. So tapos meron tayong close up, bali eleven pieces lang din ang babayaran mo ito. Buy eleven pieces, get one free. Dagdag kita ng twelve pesos. So tapos dito naman kay uh, Sunsilk na green, buy eleven, get one free din siya. Dagdag kita ng eight pesos sa isang tie. Dalawang tie ang binili ko kaya meron akong dagdag kita ng sixteen pesos. So fast moving na rin naman to sa akin. Tapos dito naman kay Cream Silk na twin pack, wala tayong pa-promo, wala tayong dagdag kita dyan. Bumili lang ako ng isang tie. So ito naman si Ariel na pink na with Downy. First time ko magtinda nito kasi nga naka-promo siya kaya naman bumili na rin akong dalawang tie. Meron siyang buy six get one free.
Yung ibang flavor nito ay kulay red naman. So ito pink kasi with downy din naman yung red nito. So tapos ito naman ay napamili natin kay Suki na Grocery after natin kay Ultra Mega yung apat na piraso ng Ligo Red. And then ito ating sister, yung napkin na manipis. Dalawang balot yan. Tapos um, itong isang balot ng pamintang uh, crack. Ayan. So tapos ito ay Dowie Donut, naka ano rin siya kay Suki na Grocery. May pa-free din siya ng isang piraso, isang balot. O diba? Dagdag kita dahil dalawang balot yan. twenty-four pesos ang dagdag kita natin. twelve pesos each ang benta ko kay Dowie Donut. Red man o blue. Tapos dito rin naman kay uh, pharmacy, bumili ako kanina lang ng konti ng mga gamot natin. Neozep, amoxicillin at saka yung uh, Saridon. Amoxicillin, eight pesos each dahil thirty pieces siya kaya two hundred forty. Si Neozep ay seven pesos each, si Saridon ay six fifty each. Then after natin sa pharmacy, bumili tayo sa grocery ng palengke ng Ice Pop twenty-four fifty at saka itong kalahating tay lang ng Kopiko Brown Twin Pack. At saka itong Chester Red natin sangkaha lang. So kasama na rin yung Knorr Cubes na hipon flavor, apat na piraso lang naman yan.
So medyo masama nga yung pakiramdam ko, nanibago yata sa klima doon sa Bicol.
Nakabili rin pala ako kay Ultra Mega nitong isang case ng C two Solo Red, two hundred ninety-nine point six five, nabawasan na yung dalawa.